Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hiling mangolekta ng barya, kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber dyan, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. <coughs> Excuse me po. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking FB page, Samuel Soriano. Lahat po ng aking mga followers doon, thank you so much. Yun naman pong nanonood ng mga senior citizen dyan, kung saan kayong dako ng mundo po. God bless sa inyo and take care po sa lahat. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe diyan sa aking munting channel, dito po, ayan. Aanyayahan ko na sana kayo. At malaking tulong na po ang inyong gagawin katulad namin mga vlogger, katulad ko mga vlogger at kolektor, ayan po. At malaking tulong na po sana ang inyong pagpindot ng ating subscribe button, like and share. Para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng BSP. Ayan. Year 2000 po, ayan. 25 sentimos na wala ng halaga, tinatapon na sa kalsada. Kung tawagin ng mga Tagalog po ito, ito po ay 25 sentimos tansong dilaw. Pagkatalikod po, makikita ho naman natin ang year 1993 and then Catwheel po. Diyan po bumabase ang ating mga kolektor kung anong reverse o die ang isang coins. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic, 1946 up to date po. Type standard circulation coins, years 1995 hanggang 2003, ayan. 1995 hanggang 2003 lamang at ito po ay hindi namamagnet. Yun naman 2003 hanggang 2017, yun po ay magnetic. Magkaibang materyales ang kanilang mga ginamit kaya binukod. Pero totally ang years nito magmula 1995 hanggang 2017. Value nito 25 centimos, nakapaloob po ito sa BSP series. Currency piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay brass. May bigat po itong 3.8 grams, may haba pong 20 mm. May kapal po naman itong 1.5 mm, hugis po bilog, orientation niya, metal alignment. Number N-1682, reference number KM-271. Kung tawagin ang kanya nasa likod, ito po ay Seal of the Central Bank of the Philippines. Ayan. Ito pong 2000, ito po ay 14%. Wala pa pong mintage kung ibinababa kung ilang pirasong ginawa sa barya na ito. Wala pang maipakita ang ating Bangko Sentral. Ayan. Pero may price na doon sa ating numista.com. Ayan. Si Ginoong Numista, may presyo na to. Yung kanyang very fine 13, extra fine 15, almost uncirculated 21. Uncirculated nito ay nagkakahalaga po ng 49 pesos. Dako tayo sa kanyang price.
Ayan. Doon sa ebay.com, nakakita ho tayo nagbebenta doon ng $7.2. Meron na rin tayo nakita doon na $6.50. Meron rin tayo nakita doon na pinakamaliit po na $4.97. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH po, nakakita ho tayo nagbebenta doon ng 150 pesos. Nasundan po ito ng 100 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.